Hi guys, good morning. Nandito muna tayo sa yate ko. Titingnan ko yung yate ko kung nandyan pa. Baka kasi umalis papuntang France. <laughs> Namimingwit si Kuya. Ay, namimingwit si Kuya. Ay. Pinaalis niya ako kasi namimingwit siya. So, dito tayo. Namimingwit ka dyan eh. Wala ka naman nakuhang isda. Oh. Baka daw matamaan ako. Namimingwit siya. Ay, sorry. Yun siya, namimingwit. Oh. Ano kaya? May nakuha siya? May nakuha siya isda. Wala naman siya nakuha ang isda. Ang init-init. So, andito tayo ngayon, nagba-vlog kahit mainit. Ayan. Ayun oh, maraming isda kasi lang maliit eh. Pero kanina, maraming malalaking isda dyan. Naglalaro sila. Malalim siguro to. Na. Ayan. Ayun, ang init. Ay, ayun, ang gaganda ng mga... Ayun sila, oh, namimingwit. Wow, sana all. Sarap pag sa yate. Ayun, oh, isda. Nakita nyo ba, guys? Marami nag-ano, oh. Naglalaro ng mga ano. Ayan, dito tayo, dito tayo. Merong... Dito tayo. Day off ko Saturday. It's my off day today. So, yun. Ah, pwede ka sumakay. Pwede ka magbangka. Ayun, oh. Pero siguro may bayad lang kung nagbabangka ka. So, yun. Ang init. Ang init, grabe. Daming isda, oh. Patay pag mahulog yung <laughs> cellphone ko dito. Ay, mahirap makuha. Wala masyadong isda dito. Doon maraming isda eh. Umalis na si Kuya, wala siguro may nakuha. Wala may nakuha ang isda. Mainit siguro, kaya yun. Yun o, nag-fishing sila. Hindi pa umalis yung yate ko eh. <laughs> Sana all yate. Sana all may yate.
Ang init. Wala pa naman akong sunblock. So, saglit lang tayo dito. Ala, may ferry. Umalis na yung ferry. Ayun oh. Guys. Ferry boat. Dahil nagja-jogging kahit alas 11 na. Ay, mag alas 12 na. Ay, parang nagja-jogging oh. Ay, naku, ang init. Magiging sunog ako dito. Andito ako ngayon sa Kowloon Bay Cruise Terminal, To Kwa Wan. To Kwa Wan. To Kwa Wan. Ayan. Andito tayo ngayon sa Kowloon Bay. Ayan. Kowloon Bay Terminal. To Kwa Wan. To Kwa Wan. <laughs> One. Kwa Wan. To Kwa Wan. <laughs> Ano pagpo-pronounce nun? Ah, andun ako, guys. Pinalilinis ko yung aking, ano, ang aking yate. Ayan, oh, nililinis ko. Ang init. Gawin ko na. <laughs> Bilisan mo. Ang bagal. Okay. Thank you so much for watching. Ayan, napakita ko na sa inyo yung yate ko. Bye-bye. Ang pogi. <laughs> Ang pogi. Pogi, saan ang pogi? Ayan, alam mo. Bye-bye.